Hoy, madlang people! It's your host, and today we're diving into Anne Curtis' first day jitters at the launch of her teleserye comeback, year break from teleserye. She's back and we have to all the steam behind the scenes. Opisyal na nagbabalik si Anne Curtis sa primetime na telebisyon sa Philippine adaptation ng It's Okay to Not Be Okay, headlining as Emilia Mia Hernandez. Itinulad kay Ko Moon-young mula sa orihinal na Korean hit, ang huling teleserye niyang lead ay ang Decibel noong dalawang libo at labing apat na, halos labing isa taon na ang nakalipas sa panahon ng paglulunsad. Inamin ni Anne na kinakabahan at medyo kinakalawang, total understandable after such a long hiatus. Nakipagtulungan siya kay Joshua Garcia bilang Patpat at Carlo Aquino bilang Matmat na gumaganap sa dalawang magkapatid sa screen. Lumalabas na ang pagbabalik na ito ay isang taos-pusong pagpili. Sinabi ni Anne sa sandaling mapanood niya ang orihinal na drama noong dalawang libo at dalawampu't isa, agad niyang tinawagan ang kanyang manager, nagtanong para sa papel. Nang makuha ng A B S C B N ang mga karapatan, handa na siyang tumalon. Talagang sulit ito. Gusto ko ang orihinal. Hindi ko ito papayagang lumipas. Ibinahagi ni Anne na talagang nakikipag-ugnayan siya kay Mia, tulad ni Ko Moon-young, mula sa kanyang pagsabog, emosyonal na paglaki, bold fashion, maging sa mentality. Sabi niya, dagdag pa rito, kumuha siya ng mga workshop sa pag-arte upang patalasin ang kanyang kasanayan at bigyang katarungan ang mga tema ng kalusugang pangkaisipan ng palabas. May antisocial personality disorder si Mia. At si Patpat, nagpahayag din si Anne ng pananabik na makatrabaho si Joshua Garcia. Ito ang unang pagkakataon nilang magkapares sa screen. Sabik siyang buhayin ang kanilang chemistry, at narito na kami para dito. Kaya't narito, bumalik na si Anne Curtis, medyo kinakabahan, madamdamin, at higit pa sa handang buhayin si Emilia Mia sa It's Okay to Not Be. Puspusan na ang paggawa ng pelikula. Manatiling nakatutok para sa higit pang itira at mga eksklusibong panayam. Drop your thoughts below. Excited ka na bang makita ang pagbabalik ng teleserye ni Anne? Huwag kalimutang like, share, subscribe, at pindutin ang bell icon na yon.